Sa unang paglalakbay natin sa South ay pupuntahan natin ang dulo ng Bondoc Peninsula o mas kilala sa tawag na Bonpen sa probinsya ng Quezon. Mula Manila ay babiyahe tayo ng mahigit four hundred kilometers hanggang sa marating natin ang dulo ng lighthouse ng Bondoc.
Eh, parola. Wala nang signal dito mga katres. Hindi ko na matrace. Grabe. Grabe. Uy. Oh, ya, taas. Wala na din gala ng itsura niya, oh.
Kaya tara, samahan niyo ako mga katres i-explore ang bayan ng Bondoc Peninsula.
What's up sa inyo mga katres? Good morning and welcome back sa aking channel. Nandito ngayon tayo sa Mabitac dahil ang content natin, magbobondoc Peninsula Loop tayo. Eh syempre dahil solo tayo ngayon, tatry na rin natin ang Stokwa Challenge ni Direk Jino. Ayan. <laughs> Tagal kong gustong ano, itry ito. Ngayon matatry na natin dito sa Bonpen. So bali ang estimated ko na budget na gagastusin natin dito sa Bonpen Loop and Stokwa Challenge is one thousand. Yun, one thousand. <laughs> Sana ma-survive natin yung one thousand. So doon tayo mag-overnight sa dulo ng Bondoc Peninsula. Then hahanap tayo ng matutuluyan natin doon ng free. And yun. And sana umabot yung one thousand na budget natin. So hindi ko na isasama tong four bar na gas natin mga katres kasi hindi ko alam kung magkano to. Uh, minsan ko lang kasi gamitin si Kuroy. Hindi ko siya ginagamit ng daily. Kaya minsan naiimbak yung gas sa kanya. So hindi na natin siya sasama. Then may mga dinala kasi akong mga pagkain para makatipid na rin tayo. Makatulong dun sa Stokwa Challenge natin. Uh, mga, mga ano lang, mga tawag dito. Uh, tulad ng Century, tapos mga piraso ng sibuyas, bawang, ganyan. Yung, yung hindi na natin kailangan bumili ng tingi sa mga tindahan para dire-diretso rin ang biyahe natin kasi almost seven hundred ang ating lalakbayin simula Manila hanggang Bonpen, then uh, Atimonan, no? So ang ruta natin kasi ngayon is counterclockwise. Unahin natin yung Unisan, Tanauan, General Luna, San Francisco, then Bondoc. Yun yung pinaka last stop natin. Then sa day two natin, pupuntahan naman natin yung Makapaya Hills.
Ayan. Napaka-solid ng loop na to kasi bihira ko lang nakikita sa mga vlogger na naglo-loop. Hindi ko alam pero grabe ang gaganda kaya ng mga resort dito sa Quezon, yung mga beach. Kaya tatry natin to. Hopefully maging successful tayo and maging safe lang tong ano natin, Stokwa Challenge, dahil sa kalsada or kung saan man tayo pwedeng makatulog ng safe. Yun yung gagawin natin. Leo, let's go! Start na natin tong Bonpen Loop.
So you wanna know my name? I hope you got a lot of time. I'm not sure what you've been told, but no one's been a friend of mine. From the day you drove the car to the riverbed, they've never heard of what I've said. So pardon me for acting wise. I know what hides behind those eyes. Where do we go when the fight comes knocking at our door? Where do we hide?
three hundred pala. Okay. Ayun. Thank you. So ayun mga katres. First gas, three hundred. Second gastos natin. Ito. Dahil nagtaho tayo kanina, twenty pesos. Then three hundred sa gas. Bali, three twenty na nagagastos natin. Andito na tayo sa Lucban, Quezon. Tapos doon na tayo sa may Unisan. Unisan na tayo sa kabila kasi 'di ba sa kaliwa is yung ano, yung Atimonan zigzag. So hindi tayo muna doon dahil ano natin yun, the day two natin yun. Bali sa Unisan tayo, sa kabila tayo. Woo. Time check tayo. Mag alas nuwebe na mga katres. Ganda ng panahon. <laughs> Ay, solid. Grabe. Ito ata yung ano eh. Dito ata yung na-traffic kami dati ng almost three hours eh.
Lucena? Naku po. Ayaw ko yan. <laughs> Pumunta kasi kami dati sa Bicol mga katres, di pa ako vlogger. Pero gamit ko na sa X S R. Grabe yung traffic. Hindi ko alam kung mahal na araw yun eh. Oo, mahal na araw yun mga katres. Grabe yung traffic. two thousand, ano ba yun? two thousand twenty-two. Ayan. Punta kami ng ano, Bicol. Nag-Bicol loop kami. Sana lang hindi ganun kalala ulit yung traffic dito. Ah, kaya pala may patay. Kaya pala nagda-traffic. So ito na yung mga katres, oh. Ayan yung pa Atimonan Zigzag. So dito tayo, Bondoc Peninsula. Ayan. Isang diretso to, isang mahabang dire-diretso to. Bukas na tayo dumaan dun sa ano, sa Atimonan. Pauwi. Para may laman naman yung <laughs> day two natin. <laughs> Woo! Grabe. Te, naka-recharge na tayo. Ngayon lang ako dadaan dito mga katres. Madalas, uh, madalas dun talaga ako sa kabila. Sa bagay kasi first time natin pupunta ng Bondoc Peninsula. Ngayon ko lang makikita tong kalsada na to. Grabe, lubak oh. Huh. Grabe, ang daming lubak dito. Ah, sa gitna pa. Mahirap mag-overtake. Angas oh. Eh, parang ano, Dinadiawan.
Ayun ah. Unisan, Quezon. <laughs> Touchdown.
One hour later.
Wala nang signal dito mga katres. Hindi ko na matrace. Wala tayong mapagtanungan ng maayos, pero babasahin ko na lang to dito sa ano, sa G P S. Pero sana tama to mga katres. Para hindi na tayo magpabalik-balik. Ang hirap. Oh, paahon po. Ay. Ang taas. Ibig sabihin nasa taas na tayo mga katres. Bundok na to. Nakakabahan ako sa pababa. <laughs> Alam nyo naman lagi pag may mataas na bundok, may mahirap na pababa. <laughs> Alaman natin. Kaya malapit na tayo lumiko. Yan na. <laughs> Ah, hindi gawang kalsada. Kinakabahan na naman ako dito eh. Ayun na. Ito na. <laughs> Ito na mga katres. Ito na yung rough road. Naku po. Sana naman kaya natin.
Hindi naging madali ang biyahe ko sa rutang ito dahil sa tindi ng rough road at kung tama nga ba ang binabaybay kong daan dahil walang signal sa lugar.
Oo. Grabe. Grabe. Uy. Grabe yung mga bato. Parang gusto ko na magpahinga. <laughs> Oh, oy, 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 oy. Hindi pa more. Bugbog ang X S R.
Ah! Adventure pa more! <laughs> Dagat na ulit. Let's go! Woo! <laughs> Grabe. Lang yung rough road yan. Aabot ata ng isang oras. <laughs> Grabe yung pagod. <laughs> Naging doble yung pagod ko. <laughs> Woo! Buti na lang kamo mga katres, hapon na. Kasi kung tanghali yan, tapos nag rough road ka, nako. <laughs> Sakit ng ulo mo dyan. Ay, naka. Malapit na tayo dun sa ano, sa dulo mga katres. Mga ten to fifteen minutes na lang mga katres, dulo na tayo. Woo, napagod ako talaga sobra. <laughs> So hanapin na lang natin yung parola, yung lighthouse para makapag-drone. Sana hindi malakas yung hangin. Ay grabe oh, ganda oh. Ayan ata yung Makapaya Hill eh. Ganda, angas. <laughs> Pero sa kabila yun alam ko. Pero tinan mo, ang ganda oh. Sarap! Na-excite ako bukas ah. <laughs> Sana may mahanap tayong ganyan ka-solid na spot. Sumakit ulo ko dun. Sakit, literal. <laughs> Grabe yung pinagdaanan ng motor natin ngayon. Sana bukas wala nang ganito. Uy, baha. Uy, baha. Walang choice. Walang choice. Walang choice. Oh. Walang choice. Astig oh. <laughs> Angas. Tres. <laughs> Touchdown tayo. Eh, parola. Ito yung dulo ng bundok. Angas. <laughs> So, titignan natin kung ano, pwede mag-drone. Babaka sakali tayo. Ayan oh, ganda dito, boy. Solid.
Angas.
Sunlight in my cell, I wonder if the crew all made it out. Throw dust into the wind. If I survive, I'll probably try again. Sometimes all those eyes want you to give it up, up, up. Don't keep me waiting. Someday, every card you got is not enough. Up, up.
Ah, uh, ayan mga katres. Hanap na tayo ng matutulugan. Balik tayo dun sa sa dinaanan natin kanina. Para ano, para ligtas. Bilisan na natin. <laughs> Yun, naabot natin ang dulo ng ano, Bondoc Peninsula mga katres. <laughs> Success and safe. Ngayon, kailangan na natin maghanap ng matutulugan. Doon tayo, mas marami doon ako nakita eh. Doon sa paglabas natin doon sa may rough road, marami ako nakita eh. Ito, naka ano na sa mapa ko. Doon tayo mag hahanap. Kasi dito meron naman, kaso layo ng motor. Marami tayong dala eh. Mahirapan tayo. Dito tayo. Para safe. So ayun mga katres, I'm back. Nakahanap na ako ng resort. So medyo lumagpas tayo sa budget natin kasi yun, inavail ko to. Dahil ang hirap makahanap ng pwesto, walang waiting shed. Tapos mga ala alanganin yung mga puno na pwede natin pagsabitan ng hammock. Nag-aalangan ako kasi nasa kalsada, no? Kaya ito, inavail natin two hundred. Ayan. Buti nga napakiusapan natin si ate, ano, na ipasok yung motor ko dito. <laughs> Napasok natin yung motor natin dito. So ayun, makakatulog tayo ng mahimbing, no? At safe tayo. Ayos lang tayo ng gamit para maset up na natin yung mga tutulugan natin tsaka mapagluto na tayo.
I know a place where we can go and be alone. So come away with me, nobody has to know where we gonna go.
I was just calling to see if you're free to run away with me.
Pasensyahan nyo na ako mga katres, ha? Hindi talaga ako marunong magluto eh.
To run away with.
Tapos matulis pa yung ano natin, kutsilyo. <laughs> Sobrang tulis.
Don't tell your friends, we'll let them be safe later.
Kung may mamali ako, correct nyo na lang ako sa comment section.
The road is calling, sun on our skin, sleeping under stars when it's cold. I was just calling to see if you're free to run away with me.
Akala mo talaga expert eh, no?
To run away with me. To run away with me. To run away with.
Mantika.
What's up sa inyo mga katres? Good morning. Ah, kung mapapansin nyo mga katres, nasa biyahe na tayo ngayon. Ah, nandito na ako sa may Gumaca. No? Ah, nagkaroon tayo kasi ng ah, di maganda dun sa pinagtuluyan natin kagabi, dun sa resort. So maaga tayo umuwi. Bali, nakitulog ako sa isang kaibigan, ah, kumpare natin na taga Gumaca. Ah, doon tayo nagstay ngayon. So dapat ano eh, two vlogs to, di ba? Nung nasabi ko sa inyo sa kahapon. Kaso yun nga, malayo na tayo sa Makapaya Hill. Ah, di na tayo pupunta doon, kaya in-straight ko na. Ah, pero nagawa naman natin yung loop. Ah, ano naman natin, na fulfill naman natin yung dapat natin gawin. Ah, yun nga lang, sayang yung ano, Makapaya Hill mga kabare-, mga katres. Dahil magandang ano yun, magandang, magandang lugar yon. Tsaka sarap mag-drone sana doon. Kaso yun eh, ka, nagkaroon tayo na feel ko kasi unsafe ako doon sa Sa resort na pinagstayan natin. Kaya umalis na ako, bumiyahe ako ng after natin siguro maligo kagabi. Hindi na ako nakapag-outro nun, di ba? After natin maligo nun, medyo nagdadalawang isip na ako kung matutulog ba ako o hindi. So, ayun ang ginawa ko. Chinat ko muna yung kumpare ko. Then, kilala niyo si Nino, nakasama na natin siya sa vlog dun sa Bohol. Uh, taga Gumaca siya. So, ayun. Pumayag naman siya kaya nag-stay tayo sa kanila kagabi. Then, yun lang ang masaklap lang mga tres. Uh, three bar na lang tayo. Then, one two na yung nagagastos natin. Hindi na natin na, hindi tayo mission accomplished dun sa Stokwa Challenge dahil lumagpas tayo sa gastos natin. Umabot tayo ng one two. Siguro magpapagas ulit ako ng two hundred. Kasi feeling ko hindi to abot. Or one hundred, basta mga ganun. Bali, estimate natin na gastos natin today, wala pa. <laughs> Kahapon lang yung nagastos natin. Wala pa tayong ginagastos ngayon. Bali siguro kape, tapos chicha lang, inom, inom tubig, gano'n. Yun na yung magagastos natin. Siguro, tansya ko mga one five, mga katres yung magagastos natin. So, on the way na tayo ngayon sa Atimonan Zigzag. At medyo makulimlim. <laughs> Sana hindi umulan para makapag-drone shot tayo dun sa Atimonan Zigzag. O, tara! Simulan na natin tong umaga na to na maganda at masaya. Let's go! Tayo mga katres, papasok na tayo sa Old Zigzag. Ah, okay. Bankingan to the max. Let's go. Ayun lang. Mukhang maraming sasakyan. Ah, may tricycle. Hmm, bango dito. Sarap na simoy ng hangin mga katres, napakasolid.
Angas. Grabe, ang daming umuwi ngayon. Ayan na. Ang dami tayo nakasabay. Sayang maambo mga katres eh. Atimonan Sigsag. Lamig, ang sarap mga katres. Ang sarap dito, sobrang lamig.
How long do we gotta stay here? For people we don't know in one liners. All of the clothes are designer, fast cars and who knows who. Yeah, I know what they wanna say. They're gonna ask me if I'm gonna make it. I don't care if I'm gonna have to fake it, long as I can be real with you.
Eh, napakaganda, napakaangas mga katres.
You're leaning into me, saying stay with me a while.
Atimonan Sigsag.
If we leave right now, we can go till we're going and gone. So take me home. We can run away to another place, somewhere we can be alone. Take me home and get you elevated till we're levitating. And you know that I've been dreaming about you, girl. No, it ain't a mystery. So take me home.
Hanggang dito na lang ang ating video mga katres. Hindi man natin nagawa ang mga challenge sa video ito, at least may rason na tayo para bumalik sa lugar na ito at mas mapaghandaan pa natin ang mga di inaasahang pangyayari sa bawat paglalakbay natin.
Take my hand, I know we can make it.
So paano, kita-kits next vlog? Ride safe sa lahat and peace out!
And now you're leaning into me and saying stay with me a while. If we leave right now, we can go till we're going and gone. So take me home. We can run away to another place, somewhere we can be alone. Take me home and get you elevated till we're levitating. And you know that I've been dreaming about you.